So tan-awa ni, mga pangga. Gwapo kaayo nga pagkabuwak oh. Nya wala sad ka kaybaw unsay ngan sa buwak, no. First time pa ni nako kakita ani oh. So dara naglapag naglaag-laag na sad mi diri sa kabulakan. So tuara si Mister nagkuan, nag lantaw-lantaw. So karon magkuan sa ta, manguha sa ta og kanang magpa-picture sa ta, magpa-view sa ta kanindot kay aron kala magkuan mi, mag miniature golf mi. So dara mi diri, mga pangga ay. Ang panahon diri kay alegre kaayo sa tanan oh. Kay ngano kanang mosidlak ang adlaw, unya mopawong na sad, unya windy siya. So mao nga okay na lang kaysa kanang dili man uwan. So nindot kaayo siya tan-awon no. Dara pa naglapag-lapag. Kuan siya uy, basta kay as in, pero dili siya humot, pangga. Nang di ba naibuwak nga humot ang kuan, dili siya humot. Pero wa pa kay siya kakuan oh, dili pa ni siya full bloom ko kay napay sumi kanang umuusdong. So dara, hala, sige, laag-laag pa more. Ano siya? Abi na kog lavender niya di ay. So ingon ko ani maadto ta kay kuan kanang murag lavender fields man na. Kita man kung naay nag picture picture. So hala, picture picture sad mi aw hinghuot sad ko diri oh, nisud sad ko diri kay magpa picture picture sa oh, like this. So tan-awa ni ato aning i-pluck niya, mulingkod ta, unya mo posing ta og picture picture. Oh, see, kita na mo nag picture picture. <laughs> So mga pangga no. Tara oh, gwapo kayo ang nya si Haniko diri pod. Tara mga bata oh, tara. Tara sa Niko oh. Busy pod siya panakop sa iyahang kuan. Sa iyahang you know what. Okay. Ang katong puti moadto sa ko dito sa dulo kay budak daghan kayo dinhing kanang mga buwak ato ang kanang wara-warahan diri no. So mo ni oh, tan-awa kanindot tan-awon ini kuan sa hangin oh, basta hangin kayo diri, mga pangga. So mao to, mga pangga no. Love, love, love. God bless.